Anong mga masasakit sa'yo?
Ito lang po.
Ito lang.
Opo.
Tapos, galing ka na ng doktor?
Hindi pa po.
Hindi pa. Ah, uh, sa kapwa ko mga nagtatawas, mga manggagamot, galing ka na.
Nagpunta po ako sa Kailaw.
Kay Lawin, ano pong pending kay Lawin?
Yun lang po.
May gumagambala.
Doon daw po nakadalapos ako po dyan.
Hindi, hindi dalapos yan. Kulam yan. Ngayon, ganito gawin natin. Alisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko sa kanya. Babae po may gawa, no? At ang ano ko lang, manalangin, sumampalataya, nagagaling ka. Kasi hindi po ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoong Hesus at ang ating Amang Dakila. Ang layunin ni Apo Chalyn, tanggalin ko kung ano yung inilagay sa'yo at patayin natin. No, pero meron kang, yung dalapos, meron siya engkanto, pero duwending itim.
Opo. Opo.
Hindi ano to, kulam to.
Opo.
Babae. O, alisin natin ha. Pangipit ako. Kaya sabi ko, naaalala ko ka ako itong, itong ano to.
Opo, opo. Sabi nga po ni ading ko po.
Oo. Asa yung asawa?
Ayun po.
Asa?
So,
Hindi daw siya aalis. Ah, at may mission pa daw siya.
Ah.
Ay po siya nakatayo.
Opo.
Si Ate Ube.
Mm-mm.
Si Ate Ube, hindi pa daw siya aalis. May issue siya.
Okay, paa. Paa. Dito lang po. Ito. Ito lang.
May patong na lang.
Alalayan nyo na lang sa likod. Paa po dito. Pakisandal dito. Dantay, dantay. Okay, diyan lang ha. O, tinan nyo ha. Sa sakit doktor, wala akong makita may sakit doktor siya. No? Ito po ha.
Apo.
Kita lang natin ng sakit. Saglit lang naman ito, no? Ha? O, ito ha, sakit doktor. Wala akong makitang sakit doktor. Hindi po ito sasakit. Tingnan nyo. Sige. Mm. Mm. Wala. Wala po. Tama. Hindi umiinit. Hindi umiinit, Nay. Nay, sagot lang.
Hindi po.
Hindi. O, ito, sasakit to. Kasi dwinding itim to dalawa.
Opo.
Opo. O, hindi ko pinano yan, ha? O, ayan, o. O, bakit dito? Pigain ko na. Pipigain ko, ha? O, tinan nyo maigi. Panoorin nyo. Ah! Mm. Wala. Wala, nanay? O, wala. Mm. Wala. Pero dito, ito lang. Dalawang daliri lang. Masakit to. Dwinding itim yan, dalawa. No? Ito naman ang kulam, babae. Mm. Sator arepo tenito perarotas, pistila ramanarim. Sator. Puh! Alisin mo nilagay mo dyan, ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na, ha? Huwag mo nang balikan tong babaeng ito, ha? Kaibigan mo lang to? Kaibigan. Baklasin mo to, ha?
Ha? Bakit ba kulam kayo ng kulam?
Opo!
Ha?
Opo!
Sige, sige, kunti mo. Inggit galit.
Ah!
Pag ano, pag ano dalawa.
Ah!
Nainggit nagagalit.
Ay!
Nainggit nagagalit.
Aray! Nagagalit!
Nagagalit ka. O kung ano man naging kasalanan nito, patawarin mo ha.
Opo!
Ha? Dalawang kamay, dalawang kamay.
Opo!
Sige, baklas, baklas. O, ah, madam, di ko na ano ha.
Opo!
O, o sige, baklasin mo yan
Apo.
Opo!
ha. Nagkakaintindihan tayo.
Opo!
Ha?
Opo!
Kaibigan mo to, kulam, kinulam mo.
Opo!
O, ulitin ko, inggit galit.
Galit!
Galit, o. Patawarin mo to kung ano naging kasalanan na.
Opo! Opo!
Papatayin kita. Sige, baklas, baklas.
Ah!
Sige, tanggalin, tanggalin.
Ah!
Salig, salig, o, salig.
Ah!
Ikaw may gawa niyan?
Opo!
O, kita mo.
Ah!
Sige, sige. Sige pa, baklas, baklas, baklas.
Ah! Ah!
Sige pa.
Ah!
Humingi ang tawad sa babaeng ito ha, sa kaibigan mo ha.
Ah! Opo!
Kailan? Kailan? Kailan ka?
Ngayon!
Ngayon!
Opo!
Ngayon mismo ha!
Opo!
Sige.
Ah!
Papupuntahin kita rito ha.
Opo!
Sige, tanggalin mo lahat.
Ah!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Hindi po dalapos to.
Apo.
Ulam ito.
Yun nga.
Ulam. Kilala niya eh.
Mhm.
Kaibigan. Sige, sige. Paano ka harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Paano?
Ah!
Paano? Humingi ka tawad sa Panginoon.
Opo!
O, humingi ka. Ngayon na, ngayon na. Panginoon.
Ngayon na po!
Sige.
Hingi po ako tawad po!
Mm. Sige pa, sige pa.
Opo!
Sige pa.
Opo! Opo!
Sige pa. Baklasin mo lahat yan.
Baklas! Ah!
Gagaling na to.
Opo!
Gagaling na ha.
Opo!
Sige pa.
Ah!
Kunti na lang. O, yan ang plano ko ha.
Ah!
O.
Apo.
Puh!
Ah!
Mm. Sige pa.
Opo!
Kunti na lang, kunti na lang.
Opo!
Kunti na lang.
Ah! Opo!
Sige pa. Sige pa.
Opo! Sige!
Tanggalin mo lahat yan.
Opo!
Ikaw may dala ng duwending itim, ikaw?
Opo!
Ikaw rin? Yung dalawa?
Opo! Opo!
Inuutosan mo sila?
Opo!
Inuutosan mo? O sige, papatayin ko yung mga yan.
Oh! Opo!
Sige.
Ay!
Kung ano nilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo. Nagkakaintindihan.
Opo!
Nagkakaintindihan. O sige.
Opo!
Magsisimula ka ngayon.
Opo!
Mangangati ka rin.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Salig, salig, salig.
Ah!
Kunti na lang, kunti na lang.
Ah!
Walang iya kayo. Kaibigan mo, kukulamin mo. Huwag ganon. Ang bira ka. Sige, tanggalin mo pa. Sige pa. Sige pa. O, pasensyahan tayo ha.
Opo!
Kilala mo ko hindi? Ah, o, magpapakilala ko ha.
Hindi po! Opo!
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Opo!
Ayoko inaano yung mga tao dito sa Kasti ha.
Opo! Opo!
Hmm?
Opo!
Sige, ako mga kalaban mo.
Opo!
Puh!
Opo!
Hmm. Sige pa, sige pa.
Opo!
Kunti na lang, kunti na lang.
Oh!
Walang iya kayo ha.
Ah!
Kunti na lang.
Opo!
O ngayon, hihingi ka. Ano ka mo? Hihingi ka ng?
Ah!
Ng tawad dito?
Opo!
Ngayon?
Opo!
Hihintayin kita ha.
Opo!
Sige, tatawag naman sila sa akin eh.
Opo!
Sige pa, kunti na lang.
Ah! Opo!
Kunti pa!
Opo!
Sisigawan mo ako?
Hindi na po!
Hmm. Sige, sige.
Tapang talaga siya.
Opo!
Ang tapang mo ha. Sige pa.
Opo!
May napatay ka na?
Opo!
Ilan? Ilan na napatay mo?
Apat!
Mm.
Apat.
Apat siya nga dito.
Opo!
Sige.
Opo!
Sige, na
Sige, pasensyahan tayo.
Opo!
ano.
Opo!
Sige.
Opo!
Patay na kita, hayop ka.
Ah, bigyan po!
Panginoong Jesus, aking mandakila, humingi ng basbasay na patayin kong gumagambala sa babaeng ito sa Imperatriz Sakmek.
Opo! Opo! Opo!
Aray!
Opo! Ah, ah. Opo! Opo na! Opo na! Opo! Opo na!
Pangalan nito?
Opo!
Hindi po namin ano kung siya po talaga eh.
Opo! Ay. Opo!
Sige ako na bahala.
Ay, siya po. Ay, yung pag gumagambala
Opo!
Nanay, nanay.
daw.
May asin to?
Opo na!
Opo.
Opo!
Paliguin nyo agad.
Opo.
Gagamit ito ha.
Opo.
Tapos hanap kayo ng lubigan. Yung lubigan, pitong dahon.
Lu ano po? Lubigan.
Um, i-research mo sa cellphone.
Opo, opo.
Inom ka ng marami. Tapos, pag alis ko, kuha kayo isang balde, buhos sa kanya. Tapos kurusan ng tatlo, kanan. Tapos ligo siya, parang ano.
Opo. Siya po magko-cross po kami na po.
Siya, siya mismo. Siya yung ano. Shout out sa lahat. Nandito ko sa Kaste kung saan na nanggagamot ang Apo Chalyn, Apo Eric.
Uminom ka daw, ma.
Maraming salamat kasama ko ang aking pinsan. Okay. Uh, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Melo Ligario, at saka kay Yeswa Amasia. Magandang hapon.
Ako ang